Isang pintig ng puso. Sinasabi nila, may mga taong dumarating sa buhay natin ng hindi inaasahan, isang pintig ng puso, at bigla na lang alam mong siya na. Ang unang tagpo, Clara ay laging abala, samantalang si Ethan ay mahilig umupo sa isang sulok at kumuha ng litrato ng mga tao, lalo na si Clara. Hindi mo malaman kung kailan ka mai-in love. Minsan, nagsisimula lang ito sa isang simpleng sulyap. Nagkausap sila ng minsang natapunan ni Clara si Ethan ng kape. Sa halip na magalit, ngumiti lang si Ethan at sinabing, "Mukhang ikaw na ang highlight ng araw ko." Ang mga lihim na larawan. Habang tumatagal, mas napapalapit sila sa isa't isa. Si Ethan ay palaging nagpapakita ng mga larawan kay Clara. Mga simpleng litrato ng mga ngiti niya at mga moment na hindi niya namamalayan. Ngunit lingid sa kaalaman ni Clara, may malalim na dahilan kung bakit patuloy na kinukunan siya ni Ethan ng litrato. Sa likod ng bawat larawan ay isang lihim, isang kwento na nais sabihin ng puso. Ang katotohanan. Isang araw, habang naglilinis si Clara sa kafe, may nahulog na sobre sa bag ni Ethan. Doon niya natuklasan ang mga lumang litrato ng isang babae na kahawig niya. Ethan, sa gitna ng luha, inamin na si Clara ay kahawig ng kanyang unang pag-ibig na yumao dahil sa sakit. Ngunit paano mo ipaglalaban ang isang pagmamahal kung ang anino ng nakaraan ay patuloy kang binabalikan? Sa kabila ng lahat, napagtanto ni Ethan na si Clara ay higit pa sa isang alaala. Siya ay isang bagong simula.
Isang pintig ng puso. Sa huling eksena, ipinapakita ang isang art gallery na puno ng litrato ni Clara. Sa gitna ng lahat ng larawan ay isang bagong obra, si Clara at Ethan na magkahawak kamay. Dahil sa bawat pintig ng puso, may kwentong nag-uumpisa, at minsan, ang tunay na pag-ibig ay dumarating kapag handa ka nang buksan muli ang iyong puso. Isang pintig ng puso, isang kwento ng pag-ibig, pagkawala, at bagong simula. Dahil ang puso ay laging may espasyo para magmahal muli.